Mga kapatid, naniniwala ka na ba sa sinasabi ng ilang pastor na kailangan mong magbigay ng ikapo o sampung porsyento ng kita mo dahil kung hindi, ninanakawan mo ang Diyos? O narinig mo na ba na kailangan mong mag-ikapo para pagpalain ka ng Diyos? Pero ano nga ba ang sinasabi ng Bibliya tungkol dito? Sa video na ito ng Exposed P H, ilalantad natin ang katotohanan mula sa salita ng Diyos at hihikayatin kayong siyasatin kung ang relihiyong sinusundan mo ay tunay na mula sa Diyos o isang paraan lamang ng pagsasamantala. Kaya't manatili kayo hanggang sa dulo at siguraduhin i-like at i-share ang video na ito para marami pang makakita ng katotohanan. Magandang araw, mga kapatid! Ngayon, pag-usapan natin ang isang mahalagang paksa na nakakaapekto sa maraming Kristiyano sa ating panahon, ang ikapo at ang tamang paraan ng pagbibigay ayon sa Bibliya. Maraming pastor at relihiyon ang nagtuturo na ang mga miyembro ay dapat magbigay ng ikapo o sampung porsyento ng kanilang kita at kung hindi, sila ay ninanakawan ng Diyos o hindi pagpapalain. Ngunit tama ba ito ayon sa salita ng Diyos? At paano natin malalaman kung ang relihiyong kinakaayunan natin ay tunay na mula sa Diyos o isang paraan lamang ng pagsasamantala? Sa sermon na ito, ilalantad natin ang katotohanan mula sa Bibliya at hihikayatin kayong siyasatin ang inyong pananampalataya. Maraming pastor ang gumagamit ng Malakias tres sampu upang sabihing, kailangan magbigay ng ikapo ang mga Kristiyano. Dalhin ninyo sa aking bahay ang buong ikasampu upang may pagkain sa aking tahanan. Subukin ninyo ako rito, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. At tingnan ninyo kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang pagpapala hanggang sa sumagana kayo. Ngunit tingnan natin ang konteksto. Ang Malakias tres, otso hanggang sampu ay isinulat para sa mga Israelita sa ilalim ng kautusan ni Moises. Ang ikapo ay para sa pagsuporta sa mga Levita na walang sariling lupa, Bilang labing walo talatang twenty-one. Pagtulong sa mga mahirap, uliha, biyuda at dayuhan, Deuteronomio katorse talatang twenty-nine hanggang trenta at pagpapanatili ng templo ng Diyos. Ngunit sa Bagong Tipan, wala kahit isang utos mula kay Jesus o sa mga apostoles, kabilang si Apostol Pablo, na nagsasabing kailangan magbigay ng ten percent ang mga Kristiyano. Sa halip, itinuro ni Pablo, Dalawang Korinto nine versikulo siyete, dapat magbigay ang bawat isa ayon sa kanyang pasya sa kanyang puso, hindi nang sapilitan o nang may pagtitimpi, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Isang Korinto labing-anim talatang dalawa, Sa unang araw ng linggo, magtabi kayo ng pera ayon sa inyong kinikita. Ang pagbibigay sa New Testament ay kusang loob, ayon sa kakayahan, at para sa kapakanan ng iba, tulad ng pagtulong sa mahirap, Gawa four, thirty-four at thirty-five. Walang binanggit na sapilitang ten percent. Kaya't kapag sinabi ng isang pastor na ninanakawan mo ang Diyos kung hindi ka magbibigay ng ikapo o kailangan mong magbigay ng ten percent para pagpalain, ito ay pagkuha ng talata sa labas ng konteksto. Ang Malakias tres ten ay para sa Israel, hindi para sa mga Kristiyano sa Bagong Tipan. Ang tunay na pagbibigay ay mula sa puso, hindi mula sa sapilitan o takot. Higit pa rito, kinondenan ng Bibliya ang mga lider na gumagamit ng ministeryo para sa personal na yaman. Unang Timoteo sais lima at sampu. Ang mga hinintuan ng masamang isip na iniisip na ang relihiyon ay paraan ng pagkakakitaan, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Unang Pedro singko dalawa. Ang mga pastor ay inuutusang maglingkod hindi para sa pansariling pakinabang, kundi ng may sigasig. Kung ang ikapo ay ginagamit para sa luho ng mga pastor, mga mamahaling sasakyan, alahas o bakasyon, ito ay laban sa salita ng Diyos. Halimbawa, sa Ezekiel tres dos at tres, kinondena ang mga pastol na kumakain ng taba ng kawan habang ang kanilang tupa ay nagdurusa. Mga pastol ng Israel, kayo ba ang dapat magpastol sa kawan? Sa halip na pastolan ng kawan, kayo pa ang kumakain ng taba at ang lana ay ginagamit ninyo para sa inyong damit. Ito ay direktang tumutukoy sa mga lider na nagpapayaman habang ang kanilang miyembro ay naghihirap, walang makain o tirahan. Ano ang masasabi natin sa mga pastol na nagmamaneho ng magagarang sasakyan, samantalang ang kanilang mga miyembro ay hirap na hirap sa araw-araw na buhay? Ito ay hindi ayon sa Bibliya. Bukod dito, tingnan natin ang mga relihiyon na nagmamay-ari ng mga paaralan o iba pang proyekto na pinatatayo mula sa ikapo at donasyon ng mga miyembro. Ngunit ang mga ito ay may mahal na tuition fee at hindi libre para sa mahirap na miyembro. Ito ay isang malinaw na pagsasamantala. Ayon sa Bibliya, ang mga proyektong espiritual ay dapat makatulong sa lahat, lalo na sa mahihirap.
Sa Santiago one twenty-seven sinasabi, ang tunay na pananampalataya na walang dungis sa paningin ng Diyos Ama ay ito, ang pagdalaw sa mga ulila at byuda sa kanilang paghihinagpis at ang pag-iingat sa sarili na hindi madungisan ng sanlibutan. At sa Mateo twenty-five thirty-five to forty, sinabi ni Jesus, sapagkat ako'y nagutom at binigyan ninyo ako ng pagkain. Anumang ginawa ninyo sa pinakamaliit sa aking mga kapatid, iyon ay ginawa ninyo sa akin. Kung ang pera mula sa ikapo at donasyon ay ginamit upang magtayo ng paaralan, bakit hindi ito ginagamit upang tulungan ang mahihirap na miyembro na makapasok ng libre? Sa halip, ang mahal na tuition fee ay nagiging hadlang at ang kinikita nito ay madalas napupunta sa luho ng mga lider. Ito ay hindi pag-ibig sa kapwa, kundi kasakiman. Ang tunay na iglesia ay gumagamit ng donasyon para sa ministeryo at pagtulong sa nangangailangan, tulad ng ginawa ng maagang iglesia, Gawa, Tapanan two forty-four to forty-five.
Si Apostol Pablo ay nagbigay ng malakas na babala sa Galatia one, anim hanggang siyam. Nagtataka ako na kayo'y napakabilis na lumilipat tungo sa ibang ebanghelyo. Kung sino man ang nagtuturo sa inyo ng ebanghelyong salungat sa inyong tinanggap, itakwil siya. Ang ebanghelyo ni Kristo ay tungkol sa kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya sa pananampalataya. Epeso two, eight, siyam. Ngunit kapag ang isang pastor ay nagtuturo na kailangan mong magbigay ng ikapo para maligtas o pagpalain, ito ay pagdadagdag sa ebanghelyo. Ito ay isang ibang ebanghelyo na naglalayo sa atin mula sa tunay na kalayaan kay Kristo. Galatia two, apat. Halimbawa, kapag sinabi na ninanakawan mo ang Diyos o hindi ka pagpapalain kung hindi ka magbibigay ng sampung bahagi, ito ay isang anyo ng pagmamanipulasyon na nagdudulot ng takot, hindi pag-ibig. Ang tunay na pagbibigay ay mula sa puso, hindi mula sa panggigipit. Si Pablo ay malinaw, ang mga nagtuturo ng maling aral na salungat sa Ebanghelyo ay dapat itakwil o iwasan upang maprotektahan ang katotohanan. Roma sixteen, seventeen.
Mga kapatid, hinikayat tayo ng Biblia na siyasatin ang lahat ng bagay. Tandaan ang mga sumusunod na talata, Unang Juan four, isa. Mga minamahal, huwag kayong maniwala sa bawat espiritu, kundi subukin ninyo ang mga espiritu kung sila'y mula sa Diyos, sapagkat maraming bulaang propeta ang lumabas sa sanlibutan. Unang Tesalonika five twenty-one. Subukin ninyo ang lahat ng bagay, panghawakan ang mabuti.
Kung ang isang relihiyon o pastor ay nagpipilit ng ikapu bilang utos, lalo na kung ginagamit ito para sa personal na yaman, nagtuturo ng mga bagay na hindi ayon sa Bibliya tulad ng pangako ng material na kayamanan kapalit ng pera, hindi tumutulong sa mahihirap o gumagamit ng donasyon para sa luho, kailangang suriin ito ng mabuti. Ang tunay na iglesia ay nagpapakita ng pag-ibig at pagtulong sa nangangailangan sa Santiago one twenty-seven. Nagtuturo ng ebanghelyo ng biyaya, hindi ng kautusan sa Roma six fourteen. May mga lider na hindi mahilig sa pera, kundi naglilingkod ng may kababaang loob sa unang Pedro five, two hanggang three. Kung ang inyong relihiyon ay hindi naaayon sa mga prinsipyong ito, hinihikayat ko kayong magdasal, magbasa ng Bibliya at hanapin ang katotohanan. Huwag kayong matakot na tanungin, saan napupunta ang aking donasyon? Ang turo ba ng pastor ay ayon sa salita ng Diyos? Ang tunay na pananampalataya ay nakatuon kay Kristo, hindi sa pera o kapangyarihan ng isang pastor o denominasyon. Mga kapatid, ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng kalayaan na maglingkod sa Kanya ng may pag-ibig at katotohanan. Ang pagbibigay ay isang magandang gawa, ngunit ito ay dapat mula sa puso, hindi mula sa sapilitan o takot na ninanakawan natin ang Diyos. Hinihikayat ko kayo, basahin ang Bibliya, subukin ang inyong relihiyon, at tiyakin na ang inyong pananampalataya ay nakatuon kay Kristo, hindi sa mapagsamantalang turo. Kung nakatulong sa inyo ang sermon na ito, mangyaring i-like, i-share, at i-subscribe sa Exposed P H YouTube channel, H T T P S double colon forward slash forward slash youtube dot com forward slash at exposed P H upang marami pang makarinig ng katotohanan mula sa salita ng Diyos. Mag-iwan din ng komento sa ibaba kung may iba pang paksa tungkol sa Bibliya na nais ninyong talakayin natin. Naway gabayan kayo ng Diyos sa inyong paghihintay sa Kanya. Sa pangalan ni Jesus, Amen.